Walo katawo an nai-record na nairido sa karambola nin limang behikulo sa Purok 3, Barangay Rawis, Legazpi City, alas 11:30 kasuodmang aga, Disyembre 15. Kabali sa mga lugadan an duwang pedestrian, duwang motorcycle driver, sarong tricycle driver, duwang driver nin kotse asin sarong pasahero. Sa inisyal na imbestigasyon, nawaran nin kontrol sa manibela an driver kan sarong imbuweltong kotse. Napauli na kuta sa Barangay Arimbay, Legazpi City, hasta sa araduhon kaini an mga nasa inutan kaining behikulo. Human error naman an nahihiling na kausa kan insidente.
Bali po ining nangyaring insidente sa Purok 3, Barangay Rawis, Legazpi City. Bali, makonsidera ta pong karambola, multiple collision. Pagugtanan po ini kan halos limang sasakyan. So, sa limang sasakyan, duwang four wheels po digdi, may sarong tricycle, and then duwang motorsiklo.
Enterong nagsapo nin minor injuries an mga imbuweltong persona na tolos na ipigdarara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center para sa magkakanigong medikal na asistensya.
Siguro, number one siguro po, bago kita magkapot sa behikulo, dapat, ano, in condition kita, in focus kita sa pag-drive. Now, kung hindi pa kita kabisado tang maray na magpara-drive and baguhan pa kita, siguro mas maray igwa kitang kaibahan ng pagirahay na professional driver para dai siya, ano, para may ga-guide ta man giraray, para dai magkaigwa nin mga human error na mangyayari. Kasi sa tansya ko, medyo baguhan pa sa pagkapot sa kan behikulo. So, maging ano sana yung leksyon na maging kitang maingat sa pagdadrive sa anuman uri kan sasakyan.
Sa presente, padagos pang pigbubulong sa ospital an mga biktima. Dai naman nagsunad nin kaso an mga biktima kontra sa nang-aradong driver, makalihis na akoon kaini an mga bayadan asin gastuson sa ospital. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.